Maayong adlaw, mga langga, and welcome. So today, ang i-share ko po sa inyo ay isa na po ata sa pinaka-popular na gadget ngayon. Ito po ay ang Rayban Meta Sunglasses. So ang tanong is, magkano po ba siya? Worth it po ba siya? Yan po ay sasagutin ko sa dulo ng aking video. Pero bago ang lahat, bubuksan na po natin to. Let's get started. So kung makikita nyo, excited po ako <laughs> nang nakuha ko to siya, kaya binuksan ko po siya agad. So yan na po yung ating sunglasses case. So siya nga pala guys, hindi po kasama dito yung chargers. So kung may mga gadget kayo na gamit ang USB-C, pwedeng pwede nyo po siyang magamit dito. Dito sa box ay makikita nyo po itong QR code. So, i-scan nyo lang po yan siya. Automatic na po magda-download yung apps nitong sunglasses na to. So, dito sa left side, makikita nyo po itong manual. Nandito. So, kita nyo po yung get started at saka itong safety and warranty. So, ewan ko kung nagbabasa kayo ng mga manual. Para ako hindi na ata kasi pinapanood ko na lang sa YouTube. Tapos dito sa left side, makikita nyo po ang cloth. So, yan lang po yung kasama dito sa sunglasses na to. So, ang unang-una nyo po makita dito sa case ay itong button po sa gitna. So, ito po ay tinatawag na indicator. Kapag green po yan siya, it means full charge. Kapag orange po yan siya, it means lowbat po ang inyong sunglasses. Dito naman po sa ilalim ay ang charging at saka dito naman po sa likod ay ang power button para i-connect po yung sunglasses sa inyong apps. So pagbukas nyo po, ayan siya. Andito po yung ating sunglasses. Tapos ipupull po natin siya palabas. <laughs> Nalaglag pa yung ating case. So dito sa loob guys, makikita nyo po, patay tayo na ito. Itong tinatawag na pull tab. So dito rin po nagcha-charge yung sunglasses. So kung makikita nyo, parang magnetized po yan siya. Dito sa gitna, yung dalawang puti po dyan, yan po yung nagcha-charge dito sa case. So importanteng importante po na hindi po to siya mawawala. So ngayon guys, ang i-share ko naman po sa inyo ay ang mga parts at saka mga control nitong sunglasses. So una, dito sa may left side, kung makikita nyo, yan po yung power button. Dito naman po sa may right side po, dito sa may itaas, makikita nyo po yan yung capture button. So, kung gusto nyo pong mag-take ng picture, i-click nyo po yan siya twice.
Nagpicture na po yan siya. Kung gusto niyo naman po mag-take ng video, i-press nyo po yan siya 1, 2, 3. Nagte-take na po yan siya ng video. Hindi po mamamatay yung ilaw na yan. Andyan po yan siya the whole time na magte-take ka ng video. Kung gusto nyo pong patayin yung video, i-press nyo po yan siya once, mamamatay na rin din po yan siya. Next ay ang camera. Dito po sa may right side at saka sa left side, both po yan siya camera. Next ay ang touchpad. So dito po sa may right side, dito po sa gitna, kung gusto nyo pong mag-play ng music, itap nyo po yan siya twice, magpi-play na po yan siya ng music. Then kung gusto nyo pong taasan yung volume, iswipe nyo po yan siya towards the lens, nagvo-volume na po yan siya pataas. Tapos kung gusto nyo pong hinaan, iswipe nyo po yan siya ibaba, nagvo-volume down na po yan siya. So yung capture LED, kung makikita nyo, ito po yung umiilaw. Yan po yung capture LED. So siya nga pala, ang speaker po nitong sunglasses na to ay andito po sa itaas. So both sides po nitong arm ng sunglasses ay may speaker at saka yung microphone ay nasa mismong ibaba po ng speaker. Sunod naman ay ang notification LED. So ang notification LED ay andito rin po sa may right side, sa mismong ibaba po nitong capture button. Yung umiilaw na yan, yan po yung notification LED. So sa gustong malaman kung magkano to, ito po ay nasa $299. Depende pa po yan siya kung anong klase, kung anong lens po ang gagamitin ninyo. $299 pataas po yan siya. So yung sa akin is $299 plus tax po. Hindi ko po alam ko yung magkano po yung tax neto. Pero sa Philippine money po ay nasa mga 16,733. So ang pangalawang tanong ngayon is, worth it po ba siya? Well, para sa akin, yes, kasi gamit na gamit ko po siya. So sa hindi pa po alam kung ano po yung ginagawa ko dito sa US, meron po akong YouTube channel, Pinoy Pick and Flip. So ang ginagawa ko po is buy and sell. So pumupunta po ako sa mga yard sale, estate sale, thrift store. Saka bumibili po ako ng gamit, saka binibenta ko po siya sa eBay. Kaya para sa akin, yes, it's worth it. Now, kung may mga extra money kayo na pambili nito, go for it. So, that's it. Maraming salamat sa panonood and God bless everyone. Bye!